Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga kasamahang mga farmers. Sa mga baguhan pa lang, paki-subscribe naman po sa ating YouTube channel. Sana ay matulungan niyo akong madagdagan tayo dito guys. At paki-like na din po sa mga video na inyong napapanood. At huwag na din pong kalimutang pindutin ang notification bell upang updated kayo sa mga video na ating ina-upload. Maraming salamat po. Ito yung binhi na ating uh, inibabad sa tubig nung nakaraang araw, pangatlong araw na ngayon. Maaari na sana itong i-direct or is uh, direct seeding, isabod. Pero ang nangyari, hindi natin maisabod dahil uh, malaki ang tubig. Resulta sa uh, palaging umuulan dito. Malakas na ulan, abot ng anim na araw na palaging umuulan dito sa amin. Kaya mahirapan tayo magpahubas ng tubig, magpalabas ng tubig dahil napakaraming tubig. So ang teknik natin upang hindi masisira ang ating binhi, dahil ready na ito. Ito na, oh, ready nang isabod. Pasalamat tayo sana na uh, positive, uh, maliit lang na uh, uh, ang hindi nakapag-germinate, hindi tumubo. So yung mga nag-itim na. So maganda na sana, punto na o tama na sanang i-sabod. Kaso lang hindi tayo makapagsabod or makapag-direct seeding. Kaya inilagay natin sa malaking trapal upang dito natin ilalapag. Ayan. Tawag sa amin, dito natin ukayin, iukay-ukay, ayan. Upang hindi masyadong umiinit, hindi mag mainit ng masyado, upang hindi masisira ang kanyang mata. Dahil kung masyadong mainit ay mapatay ang kanyang uh, binhi. Ayan oh. Punto na ito na uh, age ng pag pa, pa tubo ng binhi. Ito ang punto timing sa pag-direct, pero hindi talaga tayo makapag-direct. Sa, sa ganitong paraan guys, mapakinabangan pa rin natin kahit naabot ito ng isang linggo. Basta gagalawin na gagalawin lang natin maaga at saka sa hapon, mapakinabangan pa rin ito. Ang Ating uh, dasal lang na sana huminto na ang ulan dito sa amin dahil napakaraming tubig na sa ating mga rice field. Masyadong malakas na ang uh, uh, marami na ang tubig sa mga rice field at saka malaki na ang Agusan River. Baka sa susunod na araw ay magbaha na. Masisira na talaga ang mga naunang direct. Yun lang po guys, maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.